Guys, oh, ano kaya ito guys, oh. Abangan natin to guys pag ano, pag magpisa kung anong uring ano ito. Ayan guys, oh. Oh. Anong uri yan? Ayan guys, meron pa isa. Ayan, isa guys, oh. Oh. Pumurma na siya guys, oh. Pumurma na. Yan. May mata na siya. Ayan. May mata. Ayan guys. Ayan. Tignan natin to kung anong kinalabasan nitong uod na ito guys. Ayan guys, oh. Oh. Tignan natin to sa paglaki. Ayan. Ayan guys. Ito pa guys. Oh. Ano kaya ito? Abangan ko guys pag magpisa ito kung anong uri itong ano. Kung maging ano to siya guys. Abangan nyo yung update ko. Ayan. Ayan guys, oh. Abangan nyo guys. Ayan. Uod. Yan oh. Uod. Tignan natin kung pag magpisa itong mga uod na ito kung anong lumabas. Ayan guys, oh.